Good morning guys. Kuha tayo ng bulaklak, rose. Ayan, nakita nyo madami siyang bulaklak. Kukuha tayo para ilagay natin sa vase para may bulaklak tayo sa loob. Ang kukunin natin yung walang mga pijurus katulad nito, meron siyang dalawa. Pwede natin siyang igupitin dito. Yung mahaba. Kita nyo yun dito. Yan. Cut natin to. Meron na tayo. Dito na lang natin ilagay muna. Ipatong natin sa halaman. Ito, yung bago siyang open, pwede natin siyang gupitin dito. Kita niyo yan dito, yung mahaba. Cut natin. Yan. Natin dito. Oops. Mahanap tayo ng nag-iisa lang siya. Katulad nito, ito nag-iisa. Isa lang siya, no? So, kung i-cut natin, wala siyang maapektuhan. Cut natin dito. Yan. Para meron tayong bulaklak sa loob ng bahay. Gusto ko kasi may mga bulaklak sa loob. Ito siya, pwede din to. Dito natin i-cut. Ayan. Meron na tayong lima. So, at least lima. Mas maganda. Ito siya. I-cut na natin to dito. Kasi mamamatay na siya. Kailangan nating i-cut para mag-signal siya sa tanim na you need to produce another flower. Yun yung ibig sabihin noon. Ito siya, wag muna. Ito siya, nakita mo, mamamatay na. So, i-cut natin dito. Dito banda, cut natin. Yan. Tapos, itong ganito, dito ko lang ilagay. Dito. Meron, nakita nyo yan? Cut na natin yan. Yan. So, makikita nyo, nagpo-produce siya ng panibagong, panibagong mga buds, no? New flower. Yun ang technique. Yun ang technique niya. Tapos, itrim mo to. I-trim mo yan sila.
Tingnan ko yung isa dito. Di ba pwede yun siyang kukunin? Kunin natin to. Dito natin ikakat. So ako pang magbulak, maglagay ako ng bulaklak, gusto ko add. Add no one, like one, three, five. So pinakamababang kong flower na ilagay sa vase, tatlo. Basta three, five, ganun, three, five, seven. Ayoko yung masyado, yung two, four, six, ayoko. Hindi ko type yung ganun. Ito siya maganda sana, pero meron pa kasing, kikita nyo yan, meron siyang new bud. So, meron niyang tendency na mag, magkakaroon ng flower. Ito din siya. Sayang kung putulin ko kasi maraming bagong. Kita nyo to, meron mga bago. So, kailangan natin siyang patubuin. Tingnan nyo. Ang dami niyang mga future flowers. So, yun ang gagawin nyo guys. Pag may rose kayo, para bulaklak na siya ng bulaklak, kailangan nyo siyang i-cut. Pero yung malalanta na yung bulaklak, i-cut nyo siya para mag-signal siya sa rose na oh, i, i mamumulaklak ulit. No? Yun ang ginagawa ko. So far, effective naman siya. Pero depende pa rin niya sa klase ng rose. May mga rose na hindi ganon. Pero ito na klase na rose, ganun, uh, marami siya pag namumulaklak. Alright guys, ready na natin para meron tayong flower sa vase. Ilan ba ito lahat? one, two, five. Meron siyang one, two, three, four, five. So meron tayong five. Meron tayong five. So tamang-tama na to. So, meron tayong five. Ito.
Hmm?
Nag, nag, ano ako dito? Nag, magvi-video ako. Kakat niyo siyang dito.
Kaya.
Oy! So, ito na guys. Ang bulaklak natin.
Ayan. So, meron na tayong flower para sa ating altar. Gusto ko kasi may first flowers, guys. Lagay natin dito. Yan. Di ba maganda?
Wala man ang kalingawan ako.
Oh, mao gud na.
Di man ko kumukanta diri kay nasa video, copyright.
<laughs> Kaluoy pod.